So ngayon, ituturo ko naman sa inyo kung paano yung tamang pag-fasting bago yung mga blood test. Okay? Okay, so ginawa ko yung video na to kasi ang dami kong pasyente na na-overfasting o kaya na-underfasting. So sayang naman yung isang araw nila, tapos hindi nakukuha ng dugo. Okay? So pakinggan nyo na lang yung mga tips para ma-prevent yun, no? Okay, so guys, hindi naman lahat kailangan ng fasting, no? Yung mga complete blood count, yung mga urinalysis, hindi yan kailangan. Pero kadalasan, pag may mga combination na ng mga sugar, kidney, uric acid, liver, no? Yung tinatawag na chemistry 8, chemistry 10, or chemistry 12, yan, kadalasan kailangan niya ng mga fasting. Okay, so paano ba yung ginagawa? So ngayon, ituturo ko, para hindi na lang malito lahat, 10 hours fasting yung ituturo ko. Pero depende pa rin sa physician nyo ha, pag sinabing 8 hours fasting or sinabi 12 hours fasting, yun yung sundin nyo. Okay? Pero para safe ka, 10 hours fasting. Okay? So sa akin, pagpatak ng 10 p.m., 10 p.m. ng gabi, no? Pinapakain ko yan ng Skyflakes at tubig. Okay, para yun yung last meal nila. Ang iba kasi mga pasyente, 9 a.m. pa lang, 8 a.m. pa lang, or 7 a.m. pa lang, hindi nakakain, no? Na-overfasting, hindi nakukuhaan. So, dapat 10 p.m., kakain ka ng Skyflakes, tapos iinom ka ng tubig. Tapos yun na yun, toothbrush na, and then wala na. Para, kinabukasan ng 8 a.m. to 9 a.m., pwede siya kuhaan. Kasi di ba, 10 hours fasting, so 10 p.m. 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sakto, 8 to 9 a.m., may allowance ka pa na 2 hours kasi hanggang 12 hours naman yung maximum fasting bago makuha ng dugo. So, pag magpa-fasting ka, hindi lang yun sa pagkain ha. So, ititigil mo din yung paninigarilyo. Kung nag-e-exercise ka, eh, huwag ka rin muna mag-exercise. Kahit one day lang din naman, nakaka-apekto kasi yun sa blood sugar. And then, isa pang common mistake to, yung pag-inom ng tubig, no? Okay lang uminom ng tubig. Ang mga bawal dyan ay yung mga juice, mga alak, o basta any mga carbonated drinks, mga coffee, mga yan yung mga bawal. Pero yung pag-inom ng tubig, okay lang yan. Pero guys ha, disclosure lang, hindi lahat ng institution pinapayagan nun. So tanungin nyo pa rin kung saan kayo magpapagawa ng laboratory kung pinapayagan kayong uminom ng tubig. Pero pwede naman yung pag-inom ng tubig, no? Pwede ang wisik-wisik lang, pampatanggal ng umay, pero dapat stay hydrated ka pa rin. Okay?